Kita nyo, patakbuhin natin to. Meron siyang engine sa ilalim. Explain ko sa inyo mamaya mga kasprakatak. Pakita ko sa inyo kung anong meron itong bangka na to.
Thank you. <laughs> Bitaw.
Sila, sila titi.
Oy, di ko kun mo. Og shout out there sa mga kawakwak na yung followers no. <laughs> Bitaw sa mga kawakwak na ko diha.
Yo mga kasprakatak, lantaw tas mga kawakwak, interview ni Chito sa Muntina.
Muni.
Yan, good morning mga kasprakoy. Grabe na yung kuan mga kasprakatak. Grabe na yung kuan gyud na mo ani kini ni ang krisis sa pagpanagat. Hinay ka na mga kaspraki, oh. Gamaot na sa lang tempo. Siguro ang gaulan-ulan diri sa mga mga kaspraki, mao siguro yung rason, no? Kung bakit walang isda dito sa aming lugar. Wala masyadong isda. Meron man pero kakapa, kakarampot lang talaga. Sila Boss Nanoy kagabi pumalaot pero zero na naman mga kaspraki. Meron silang mga namataang isda kagabi. Ang problema lang daw is ano, medyo maliit pa na say, sayangan po sila mukuha. De kay gipasampulan man nila mga kaspraki. Dayon naapoy mga isdang tamban. E kaso mga kaspraki, ang isdang tamban ay ano pa dito, ban. So hindi pwedeng kunin, hindi pwedeng hulihin dito sa amin mga kasprakatak. Kasi pag hinuhuli mo yan, tas ibibenta mo doon sa fishport, hindi hindi makapasok sa fishport kasi nga uh, banned pa ng ano, uh, isdang tamban dito. Hanggang ano pa yun mga kaspraki? <clears throat> Hanggang uh, December, January, February, hanggang February, pagka March, yun pwede ka namang huli ng ano, tamban. Tatlong buwan kasi yun mga kaspraki. December to hanggang March to. Yung ano nang tatlong buwan ang kuan dito sa ban dito sa ano sa isdang tamban. Kaya bawal mo nang hulihin mga kaspraki. So gusto namin sanang dito na lang mangisda mga kaspraki, oh. Ano yung mga isda diri mapaslonon ba? Limpyo ng taong ato ang kuan diri, wala nang masyadong mga basura kasi nilinis na namin to. Ano na pa yung mga mangilan-ngilan siguro mga kagabihan pumasok mga kaspraki. Pagtaob kasi pumasok yung mga ano dito, mga basura ba. Pag mag high tide, <clears throat> nilinis na namin to is, nung isang araw. Ayan, bumalik na naman yung mga basura. Pinaano na namin yung mga basura dyan. Hmm. Eh ngayon mga kaspraki, habang pangit pa yung panahon, oh, si Daplo manakop og manok. Dara kay ah Mag-tripping-tripping na lang. Kay way mabuhat. Kutsilyo Marke! Adra.
Kuha na.
Nagamay kay niwang kay no. Wa may kaon-kaon na, ha?
Gumay kayo. Oh.
Hmm. Wala may kaon-kaon. Ano na, kuanan na lang na kay. Ha?
Wala mi wala kaon kaon no ah mo di ay.
Lami kay na.
Gaan na no.
Pati na rin itong ano namin mo, bularana na mo mga kasprakatak ko.
Tao na nagdahit na gilaming ay kayo.
Ano oh. Sira na. Oh. Dito kasi kami naggagawa ng tuyo yung mga labtingaw namin, no, semi-dry fish. Oh, ito yung kaloob-looban mga kaspraki. Ayan, may screen yan bawat gilid talaga para hindi makapasok ng yung mga langaw. Oh, tapos itong bubong niya ay plastic to, U V plastic. So papasok lang init, pero hindi, ang kagandahan nito mga kaspraki, pag magawa ka ng uh, dryer, ito lang gamitin mo. Ang kagandahan, pag maulan, pag mag-ulan, hindi maulanan yung mga produkto mo dito mga kaspraki. Karo wala na magamit kay wala lagi kuha-kuha, di namin makahimog bulad. <clears throat> Di namin kahimog kuan, uh, labtingaw. Oh, wala na, guba, sira na rin to, kailangan nang ayusin mga kaspraki. Baklasin ko yan, tapos gagawa ko ng bago. Ako lang naman kasi yung gumawa niyan mga kaspraki. D I Y lang, D I Y. Alright. So, ayun o, si Daplo at saka si Ogi, naglingaw-lingaw o si oh, Daplo at saka si Marco. Ihaw manok mga kaspraki kay wala man yun may sudan, wala may isda. Pila kagabi ina walay kuha-kuha gyud.
Ako to siya giingnan mag-iyaw mig manok, kagwang ila.
Paita. Kalingaw na lang may tapok-tapok diri mga kaspraki. Then mag ayun, ihaw sila manok oh.
Trabaho man sila. Aho.
Are, naroon na yung sili dito. Ang sili nga. Ito ba? Good.
Para usara.
Ay, daan na kinay kuan oh. May hugaw.
Aman.
May kuan ta isa.
Okay na ni.
Ay, kay nang ato ko ani kuan.
Wow.
singkwenta ra gid ako nga. Mura ba ko sinsilyo gud. Mura ba tanong ko kay kuan sa linggo.
Kuan man gud kay sila kanang mga kwarta ba. Kuan dayon.
Hmm.
Na kana bitaw wala gi kuan ang kay
Dili kay o man kita kabala ni mga busiro.
Dili ako sa una-una mo ka. Galing sira ka.
Binut.
Wait kay no. Mita. Ano daw isa ko ah.
Alsaan ka.
Hmm. No, no. Ah, may but ng ipon niya.
Ingan, tano lumpuan ba no? Kani bulbul limpyo.
Yeah. Mm. Done.
Ayaw na.
Ha?
Ayaw.
Dili?
Kana nimo?
Whew, grabe ka kusog ulan. Pero ulan ka lang, kami mag-tripping mi, luto-luto. Magluto-luto mi, magdula-dula mi. Luto-luto, kaon-kaon pod. Yan na ang mga girls, nagluto na sila.
Hi, Sid.
Ay sid, si Manong Lil sid kay.
Huh? Hi.
Hi.
Mura ba ka nang kuan ba? Mura sinugos no? Hi.
Nag-hi pero nag-anang na.
Yan na.
Hi.
Gatakilid man eh.
Anak kay
Ana man kay kamo ni itong ba ato ang kuan nga takilid man pod.
Iktan ka nato na no kay basig okay ba hayang niya na.
Wala lang tayo kuan taklob.
Oh, dili ti taklob no.
Dako unta kay tong taklob ba.
Dili lang dito na ako kay ako ato siya dito.
Dala ba to dala ba to tanan.
Sabi ko. Ah. May akilan taon ko.
Luto no. Pula-pula.
Wala na siya.
Pitik ra daya pitik.
Dili dari ra. Ha?
Ngay lupoy. Bulad lupoy. Yung mga kaspraki, meron ako ipapakita sa inyo. No, ngayong araw na to. Habang wala tayong gagawin. <laughs> Adto kami kang lula. Mangayo og bulad. Kuyog akong kauban nas likod oh. Way ligo.
Ah. Ligo ko lanaw.
<laughs> Nangaligo na mig ulan ani. Baklay. Di naalam mi kuwaon mga kasprakitak. Kay syempre mananghid ako. Ni kuan. Nara ko'y gusto ipakita sa inyo, i-share sa inyo mga kaspraki. Dahil noong ginawa itong bangka na to noon, hindi ko na i-vlog masyado. Kay mapay pagsugod na ko vlog-vlog to. Pagsugod na ko mga kaspakatang manang wala kay nako siya maipakita sa inyo ah. Paggama aning bangka ah. Para makita ninyo ning bangka ah, mga kasprakatak. Gwapo kay ni siya. Pakita na ko sa inyo ha. Ha? Oh, tay bisita. Ah, tay bisita. Niabot diri sa atong kalugaran, no? Gaulan kay mga kasprako yo. Perting kusog ang ulan eh. Sige rin, ganina rin gaulan. Ikaw.
Ikaw.
Ayo. Ay. Ay mo. Nay, bawal mas ako sa imo ang kuan be. Anong bangka ba?
Ito na yung kwarto to sa balayo.
Ako ra ikunting.
Ba, buka mo na na.
Ha? Di lang. Basta na nang guba kay na dagang istorya.
Ito to balay.
<laughs>
May patungan nila nagkuan diya.
Kuan diya nara naara ba gitungtungan na ilang mga kuan niya, mga tindog.
Ha?
<laughs>
Eh, dali ra, dali ra kay no, dali.
Basig mangihi na po ka diha ha?
Si Marco?
Sorry na kita to.
Oh?
Ay pangin Marco.
Bali niya.
Bali na sayang diri, tan-aw ko sa live ninyo.
Dala Marco. Dali ra man siya kay ko. Kay gipatong ra man ni.
Tingali kita ko lang kalimot sa mga kumalito sayang diri.
Luyo na dagoy, luyo niya.
Ari, kuno may stage dari naman titig kanta no?
Di ba? Natanggal ang kamarotoy.
Sayang ay Ah, nagkaroon ko sa live.
Insa. Ikit Marco. Ikit yun.
Hmm.
Balik ka tawa mga balay ay.
Suga sa ito suga. Asa ang suga ni?
Sabi mo kayo na dito.
Asa ang suga dari?
Dati parla balik panagay katong birthday na dito, balik panagay na dito la.
La. Ay suga dari la. La. Ah, sweet suga dari.
Nara ana. Kanang kinalsa.
Ni?
Kanang kinalsa.
Ay, tara. Ni? Ah, tara. Ayan. Nisiga na. Kanira noy kay naay makina mo na akong gusto ikuan.
Di makina. Ito na bangka na. Bangka na gamay.
Bangka Ang gamay.
Igama ni nanay.
Mm, pero nagama anak.
Yan mga kasprakoy. Oh.
Ala bangka gid man oh. Sa na siya butang dinamo panagayon niya. Ayun.
Ayuhon ako ni kay padaganon ako ni mga kasprakatak. Tawa. Wala ra man ni maunsa kay gipatong ra man ninyo ang telepono diri og router gud.
Namo ka kay
Kay naa siya makina.
Namo ka kay Ringo.
Dili to lingkod.
Wala sila Oh, kuwaon to.
Kamarote nong. Plastic to.
Ang kuan kamalig, tao ko atong kamaruti niya.
Kuwaon lagi. Yan lang ka.
Dagan na doon.
Ha?
Dagan na.
Gani, baby. Ako ng pandaron, palitan ako ng pan, makina. Nara man ni mga ano. Wala man ni matarong padagan sa diya o matarong si tawo niya buwan. Ha, aray kay Jake. Tawa ako na na siya makina ko.
Ay, ah, matro
Naman na siya makina ko, do wala lang ni matarong namo og kuan. Kay agi ano.
Gid makina di oh.
Hmm. Timon.
Dagan mo gid na oh.
Dagan eh.
May pilay motor eh.
Dagan man sa diya na piraw. Nandawang piraw sila.
May pero gumay oh.
Oh, na timon piraw.
Ah, na timon oh.
Hmm.
Unsa may timon anak niya kanang ati ang kontrol na remote.
Ginaw, oh. Kontrol gyapon. Ambot asa og remote ani.
Na.
Pero akong ana ilisan ako ng makina. Mo akong sanggiton. Tara, idea.
Paregit sa kanang ginamaan ni tatay sa lang no. <laughs> Doon sige po no.
Mas na yung mga sakalam kuan ani. Idea. Tara. Okay, let's go.
Okay.
Magpasaan ko
Bangka. Bangka.
<laughs>
Pasag bangka na tayo. Gipasaan lang bangka.
Gipas anak ang bangka. So yun mga kasprakatak. Ako na siyang ano, aayusin ko to. Try na try ko ipapatakbo to mga kasprakatak para makita nyo. Patakbuhin natin to. Meron siyang engine sa ilalim. Explain ko sa inyo mamaya mga kasprakatak. Pakita ko sa inyo kung anong meron itong bangka na to. Ito yung sinasabi ko sa inyo na hindi ko na i-vlog dati dahil hindi pa ako masyadong nag ano noon, hindi pa ka, na masyadong nag-vlog noon habang ginagawa to. Naipakita ko sana sa inyo mga kaspraki. Di ara.
Tawa, tanawa, tawa. Oh, yeah, okay.
Butasan natin silang isa.
Wala lang sa kuan para.
Nagdala mo bulad bay?
Ah, tara, bulad. Ito.
Ay tatag dala ko bay.
Uy, nakabagtid ang kano, patay ay. Grabe ka mga kaspraki. Ituyo pa din eh. Ngit-ngit lang. Tara, makina oh. Nasa makina oh. Ah, wala matarong pero sa tingin ko parang sira na tong makina niya. Meron lang akong ipakita sa inyo na isang bangka. Maliit, mini lansa, no? Katulad siya. Katulad talaga siya yung forma, yung plaster ng bangka oh. Katulad kay Boss Nanoy. At alam nyo ba kung sinong gumawa nito mga kaspraki? Ay si Boss Nanoy lang ang gumawa nito. Tingnan mo mga kasprakatak ko. Yung itsura ng kanyang dulong, yung forma, tindig talaga. At tindig, yung ano niya. At ayan, may takip siya dito. Uh, may taklob para sa engine. Then ito yung kamaruti niya, naibot na mga kaspraki. Mga siguro mga two to three years na yata ito mga kasprakatak ang edad aning bangka ah. two to three years na siguro. Ngit-ngit oh. Ngit-ngit, hayag ra. Oh. two to three years na ang edad aning lansaha mga kaspraki. So grabe yung sipag ni, ang tiyaga talaga ni Boss Nanoy pagkulit ano niya ang mga ano, kamaruti. Tingnan mo yung detalye mga kaspraki oh. Gama niya. Kaparehas na kaparehas jud sa porma sa iyang lansa, no, sa iyang gidala karon nga bangka si Dom-c two. And then syempre mga kaspraki, para makumpleto naman to, uh, pinaga, pinabilhan niya sa akin ng makina. Kaso lang dati mga kasprakatak ay nung ginawa niya to, ginawa niya itong bangka na to, ay hindi pa ako nagba-vlog, uh, nag-vlog na ako noon pero murag wala pa kay sa kung wala pa sa akong una-una nga nga i-video na ko niya ang iyang gitrabaho ba. Manang pa anak pakuan-kuan pa. Ngayon karon nakauna-unaan ako mga kaspraki nga gusto lang ako ipakita ug i-share sa inyo ha ang trabaho ng Boss Nanoy. Yan, gwapo kay ni. Actually mga kasprakatak, murag naka-post man ko ani siguro na ako'y nahimo ani nga video dati. No, pero kuan lang siya, murag uh, kuan lang to siya, montage lang to siya. No, kay daghan ang nahimo ni Boss Nanoy ani kay naapoy naka, nagpahimo sa iya nga doktor nakapalit din. I think murag duha ka buok na nabaligya na mo ani. Dili ka. I think duha ka buok na baligya na mo ani mga kaspraki. Kuan kana na ang uh, ang napahali namo is duha ka buok. Ang nipalit ato is engineer, isa ka engineer o isa ka doktor, no, sa lagang sa lagang kuan, sa lagang uh, asa ka dyan?
Ikatala na ko na. Sa halagang kuan murag pila to baligya ni Boss Nanoy, eight thousand. eight thousand inani kadako ah nga bangka. Nantawa ang porma niya. Tindig oh. Gwapo gyud mulutaw ni siya mga kasprakatak. Mo na siya akong gikuha karon, akong giuslan, nananghit po ni Boss Nanoy. Okay ra mo pud sa iya nga i- i-vlog daw nako. Nananghit ko sa iya ha nga ako sa uslan, then kung okay sa iya ha nga ako padaganon og balik. Sana makapag-ipon ako mga kaspraki, medyo matumal lang si karon manang nagbuhat ko kan nangita ko paagi nga na ako'y content no kini niya bangka niya medyo kapos pa man pud kay ko sa budget karon kay agi ning epiki pud panguha niya. Medyo nihinay nga to ang vlog, nihinay ato ang views sa YouTube kay mo lagi ni kaagad na ta sa panahon pod, <laughs> kaagad na ta sa ah, dagat niya, minus kay panguha ang dagat karon manang medyo kapos pa ta sa budget. Pero sige lang mga kasprakatak, puhon-puhon ah ako maipakita sa inyo ha kung mapaano na to ni, mapadagan na to ni, mapadagan padagano na to ni mga kaspraki. Kay duna ni siya engine, amo kini siyang gi-installan og engine mga kasprakatak sa una. Kining mga makina niya, ayan naman siya mga motor oh. Gi gastuan jud ni ni Boss Nanoy, iya gining gipalitan og engine na, na bang tura natagak na. Bro. Hmm. Na makina diri mga kasprakatak. Then ayan oh. Muna siya, kumpleto ni siya sa una. Nya karon murag di na gini mo andar kay murag niungot na. Niungot na iyang makina mga kaspraki oh. Medyo niungot na gyud ang iyang makina diha sa sulod. No, naay brushless motor, naay E S C, naay servo para sa timon. Nya mudagan yun ni ang remote control ani mga kaspraki. Murag paminaw nako. I think nawala. Murag sabi ni Boss Nanoy na wala daw, na asa niya nabutang to. Na misplace daw, na misplace yung remote nito. Yung remote na remote na niya ang buti-buti niya. Okay. So mo ni ina ni siya mga kaspraki oh, ina nila ka simple yang detalye sa iyang bangka. Oh, pare-parehas lang. Doon na sad ni siya kuan diri, doon na sad ni siya barandilyas diri nga kaparehas jud sa iyang bangka nga dunay kuan diri natangtang lang, natangtang. Naay mga bakas mga kasprakatak oh. Naay bakas na kuan para sa iyang uh, barandilyas diri sa kilid. Then then natanggalan na pod diri. Oh. Ato ni ayuhon mga kaspraki. Unta uh, ma makuan na to gigayon ni. Magaman na to ni og time, no. Dayon maka-order unta ta og uh, makina para mapadagan ni, pero kulang pa ko sa budget. Magtigom-tigom sa ko, magpaabot sa ko og duna sa sweldo. <laughs> Apiki pa, pero sige lang no, kay mahal-mahal mo ning kuan na yun. I think siguro maabot siguro mga five thousand plus tanan dala sa engine, mga propeller, bag-uhon na to ni iyang makina diri, to iyang remote para mo mudagan gyud ni siya. Unya Wa man tay problema sa palutawan nato diri mga kasprakatak kay naa man tay punong, naa man tay punong diya. Pwede ra nato diya i-test test, testing og padagan-padagan. Okay. So, yun no, mao ra to mga kaspraki. Ito lang ang ano ko sa inyo. So hopefully maano na to ni, ma, ma makakuan ta og budget para mapadagan nato ni. Padaganan na to remote control. Then plano sad ko nga butangan sa nato siya og pukot dire, pukot kay ato pong pa ari-aryahon na nas puno, magdula ta ba? Lingaw-lingaw. Okay, so yun lang mga kasprakatak. Sana nag-enjoy kayo at sana suportaan niyo ako sa uh, ako ang vlog. Kini ang akong content karon. Suportaan ko ninyo mga kasprakatak para mapa, mapadagan nato ni. Okay, so yun lang. Bye-bye.